Ay! Unsa ba nang tinutukan? Wala. Huy, unsa na yung tinutukan ni Pulot man siya? Unsa na siya ni Pilot o nag nag-stop tuwa lang? Huy! Lihok pudong. Walay galaw-galaw ay awards. Walay piluka. Walay piluka. The awards. <laughs>
<laughs> Thank you, ano, Queen. <laughs>
Atay ka. <laughs> Oh, kumusta?
Atras ka doon, atras ka doon. Huwag ka dumikit sa camera.
Atras, ay, nagkaon ko. Lang, o, tara lang. Oh.
Bakit ka napabalik dito sa live ko?
Ulo, gimingaw ko nimo, uy. Atay, kumusta man ka?
Ano, maldita lang, gano'n, namingaw?
Kumusta man, bitaw, kumusta bitaw ka?
Okay lang man ko. Andito, okay naman ako. Iniwan nyo lang naman ako.
Karon mo, hindi ah. Just, just nanahimik lang muna ako.
Ang nanahimik. Sampal gusto mo?
Nanahimik lang muna ako. Ay, ayaw ko munang dagdagan yung problema mo, kaya
Mhm.
baka problema lang ako sa buhay ninyo.
Problema. Nagkaroon ka lang ng jowa, nakalimot ka na.
Naghiwalay naman kami. Akala ko, ba- thank, thank you. Akala ko mag-work yung relationship namin again. Char English. Akala jud na ako.
O, kamusta na Facebook mo?
Ito, straight pa rin. <laughs> Ay, unsa, unsa yung pangutana?
Yung blow up mo, sabi ko, hindi ang buhok mo, bungol.
Jowa ko?
Blow up. Matras ka doon, huwag ka dumikit sa camera. Bigyan mo ko ng isang daan na rason bakit ka nandito sa live ko.
Eh, syempre, napansin, alam mo, nag-live ako kanina. Tapos napansin ko ba na, ala, nag-live ang animal, ugi, unblock na ko sa buang.
Hmm. Hindi mo ba alam na da ano to? Dami account ko to?
Oh, giblock ko nimo do.
Hindi, dami account ko lang to.
Dami.
Tignan mo yung followers.
Ala, animal. Dami raman di ay. Ano, dami-dami man ka. Dami mong girl.
Anong dami? Naban yung account ko.
Da. Kung wala ka na bandita ka makita. Ang
Oh. Bakit? Hindi mo man, hindi mo man ano, hindi mo man naramdaman o hindi mo man pinaramdam yung halaga ko dati ah.
Uy, mahalaga ka sa akin. Mahalaga ka sa akin, two point zero.
Okay na ako sa nakita ko. Nagkaroon ka nga, alam mo yung nagkaroon ka ng jowa, pero maghati pa kayo?
Mahalaga ka sa akin, binlock mo ako. Inumiyak nga ako noon. Na, kumusta man kayo ni, ma, ni Maldita?
Block ko siya, bakit?
Ay, no, i-block ang pud nimo.
Ba't kasi dadawit niyo pangalan ko?
Dili man good. Siyempre, involved ka sa buhay.
Akala, aka- akala niyo hindi ko kayo nakikita? Lahat ng ginawa niyo,
Oy, involved ka kasi sa buhay namin kaya mada- madawit kasi kasi no unsa day ka di ay.
involved pang salvage ko kayo, makita niyo.
Ayaw sad uy. Okay ra salbiron mi sa kalami. Kas
Berber.
salbiron sa kalami yun lang.
Bakit, bakit kasi kayo, pag nagkaroon kayo ng problema, idadaan niyo sa live?
Ha? Yawa oy, bungol-bungol gyud ko ba? Unsa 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 ano ano ano?
Umatras ka doon kasi matulis, oh, baka mabutas yung cellphone. Oh, sabi ko, kalimutan ko na yung sabihin. Yan. Hmm. May boyfriend ka ngayon?
Hi, two point zero. Ay, awards ay.
Wala na, yung slot nyo, umabot na sila ngayon ng one hundred twenty-seven.
Kaon. Ha?
one hundred twenty-seven.
Ik- ikapila di ko nga number sa una do.
Nawala man, nawala man kayo.
Ikap Aso ikalasan nako, ikalas nako.
Ay, sige, pang one hundred twenty-eight ka na kung sakali.
Naman po'y comeback. Ah, comeback na lang ulit.
Hmm?
Dali. Yabol. Ano?
Miss Aura. Mm-mm. Ano?
Kaon ta ba?
Okay na.
Nanihapon na ka? Kaon ba? Sige, gutom ra ka.
Bakit? Magpapakain ka?
Pulang-pulang, basa-basa. Oh. Ah.
Ayoko na, kinain ng iba.
Ano? Uy. Kuya, nay sabaw, kuya. Uy, sabaw.
Naghahanap ka ba?
Uy, nakita ta ka otro. Ayoko nang maghanap-hanap. Siguro, bang akyat-akyat na ako sa live mo. Masaya na ako. Ay- ayoko nang magjowa. Yati ng mga... Ay, Nas- nasasaktan ako ngayon two point zero. Nasasaktan ako ngayon. Na.
Ganyan naman kayo ni Maldita eh. Kapag nasasaktan kayo, dito kayo pumupunta sa akin. Diba?
Kuya naman sabaw. Ngayon ko ha. Ano?
Ganyan naman kayo, di ba? Kapag may problema kayo, dito kayo pumupunta.
Dito na. Nama sisig.
Sisig.
Yeah.
Ano sisig? Love. Ito na iliog kauban. Doon po.
Di ba? Si Maldita, kapo, dito din galing nung nakaraan. Sabi niya, problemado din daw siya.
Sinabihan ko kasi, alam mo, yung jowa niya, may gusto sa akin. Sabi ko sa kanya, "Day, wag kang magjowa-jowa sa, kan- sa kanya kasi mahal pa niya yung ex niya. Ay- Ayaw, ayaw magkwan, ayaw mag...
Oo, o, tapos, sasabihan mo siya na huwag niyong jowain yung lalaki. Tapos, magugulat si Maldita na sa'yo na naman yung lalaki.
Buang. Wala, dili ko atoy. Nganong mag, bakit ako mag-anto sa, sa malayo? Naman, naman diri dool.
Mm. Teka, kamusta na naman yung, yung si L? Kamusta si L?
Sino?
Si L.
Si N.
Bungol lang.
Si L? Si L?
Mm.
Ay, may mamasang man yun. May nanay man yun. Iyan yun na. Iyan mo na.
Ay, ganun ba?
Mm.
Pag-isipan ko muna kung ibab- pag-isipan ko muna kung ibabalik ko kayo sa listahan nyo.
Ayo, since nga nag ano, ah, mura man sad og kuan, mura man sad na expire na kay di pa naman ako expire.
Kasi marami akong nasulat dito eh.
Na. Hindi pa ako expire, oy, naunsa day ka.
So, pang one hundred twenty-eight na kung sakali. So, pag-isipan ko muna kung ibabalik kita.
Nga, sa una ika, ika one hundred ra man ko.
Pang one hundred.
Uy, one hundred seven man ko dati karon two hundred na agad.
Oh.
Grabe man sagay ka, oy.
Eh, matagal kang nawala eh, kaya may pumalit sa pwesto mo.
Ay, ibalik na, eh, ibalik ko, ibalik ko sa pwesto ko.
Wala, marami na kang nakatikim eh.
Teka lang. Ah,
So, ganito. Kung sino ang babalik sa listahan, dapat isa lang sa inyo ni Maldita.
uh, ano?
Dapat isa lang sa inyo ni Maldita ang makabalik. Mag-giveaway ka ba?
Ako ra unta nga. Hindi. Ako.